Sa DRG, kulang ang final diagnosis. Shortcut po. Yan ang naging default mode ng maraming doktor sa All Case Rate. Diretso agad sa final diagnosis. Walang kwento. Basta may final diagnosis sa CF2, basta okay ang CF4 or discharge summary, okay na. Walang nagtatanong kung paano nakarating doon, anong findings o ano ang differential mo. Sa bansang gumagamit ng DRG, hindi po sapat ang final impression or diagnosis. Hindi pwede ang shortcut. Hindi pwede walang kwento. Hindi pwede tamad na resident on duty. Hindi pwede na walang pakialam yung attending physician. Hindi ho pwede na walang role yung nursing service. Ang gusto ng sistema na makita ho yung buong clinical logic. Okay? Mula sa symptoms, ipakita ho yung PE, ipakita ho yung labs, okay, yung buong management. So, malinaw ho yung SOAP, yung nurses notes tugma sa kondisyon ng pasyente. Kapag kulang ang chain of reasoning sa chart, baka po yung Philhealth Medical Evaluator ang gagawa ng conclusion para sa inyo. At sa kadalasan, downgrade ho ang ending. Okay? So ano ang solusyon? Gawing habit ni Doc ang pagpakita ho ng diagnostic trail. Isulat kung paano mo naisip, paano mo kinontra, at kung paano pinatunayan yung diagnosis. DRG is all about logic. Ang final impression ay dulo o hanggang simula. Kung gusto mong mabayaran, kailangan po buo ang kwento na ipakita ho ninyo sa PhilHealth. Please subscribe. This is Coach Doc Ben. See you soon.